Dating twenty-six thousand yung Galaxy S twenty-two, nine thousand three hundred na lang. Tingnan po yung camera. Ang linaw.
Ayan, puti.
Ang grabe.
Ayan oh.
Kita yung mo, kita yung mata, oh, naglalight yung ilong ko.
Grabe oh, yan oh.
Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, magandang hapon dito sa Taiwan. At nakabihis po ako ngayon sapagkat nalaglag po yung cellphone ko sa tubig nung nagla-live, nung nag, ano ko, nagpi-fishing kasama si Ethan. At hindi na siya mabuhay, nasira na. Kaya mapapansin niyo yung live ko, hindi na mabuhay yung cellphone. Nahulog po siya sa tubig at punong-puno ng tubig, basa na, hindi talaga mabubuhay, sira na. Kaya pupunta po ako Taichung ngayon, samahan daw ako ni Ethan. Uh, titingin kami ng cellphone na pang-edit, saka pang ano, magagamit natin. Kasi wala na ako cellphone. <laughs> Sama natin si Ethan. Kahit talaga nag-iipon ako, pero talaga may paglalaanan din yung <laughs> pinag-ipunan. Yan, sige po. At sana makakita po kami ng mura, maganda at quality. Yan, sige po. Uh, Taichung po kami. Ayan po, may pulis dito. Oh. Nagkakahulihan na po dito sa ano, sa lugar namin sa Taiwan. Mga T N T. Ay, tingnan niyo. Uh, laki, laki ng gulong, oh.
Hirap siguro ano yun, no? Ang hirap kita na.
Oh. Pero ano siya eh, di battery. Ang bilis eh, parang motor na rin takbo eh. Kaya gusto nilang iba kasi mas magaan. Siguro yung battery niyan, ano, yung mga matagal masira, ano. Ayun yung Nova. Ayun na, si Ethan, nandun na. Oh, papark lang po tayo banda ron sa una-unahan. Yan, dito na po ako ngayon sa parkingan ng, ng motor. Yan, sa mismong ano po tayo, parkingan ng motor talaga. May bayad po dyan. Pag yung pumunta yung enforcer, mura lang po ang bayad dyan. Siguro mga twenty sa peso. Ganda po rito, hindi ko maintindihan kung ano po yung tawag dito. Ayan po, may mga bulaklak sila. Ah, bulaklak pala talaga ito. Hindi natin alam. Parang siguro mga graduate yan. Kino-congrats sila. Hindi ko alam po. Ayan. Ayan po yung Nova. Puntahan po natin yung Nova. Akyat po tayo dito. Sa kahabaan po ng EDSA. <laughs> Ayan po. Tatawid tayo dito papuntang Nova. Para sa Glorieta. Nga, papunta tayo mall na isa, Glorieta one. Nasaan ka si Ethan? Inom muna kami ni Ethan ito. Pasok kami sa Nova. Ayan. Ah, nasira po yung cellphone ko at nalaglag sa tubig. Kaya mapapalitan na. Ito po sa Nova, may mga cellphone. Ayan o. Mga laptop, mga gadget. Ayan. Tara, pasok tayo. Ayan pala oh. Samsung ito. Oppo, four thousand lang oh. Ayan, pagpasok po namin dito, oh, ang daming tao, sarap. Grabe, ang lamig. Cellphone na yata to. Ay, mga laptop po ang bumungad sa amin, oh.
four i nine.
Uh, mahal pala, forty-one thousand, no?
Nasa eighty thousand po sa piso. Dito po kami ngayon sa ano, sa mga cellphone kasi mga brand new to. Yung Galaxy. Ingatan niyo. Galaxy Edge.
Selfie tayo.
Ah, grabe. Ang ganda na ng picture ko yan.
Ang linaw, oh.
Nakakagwapo.
Grabe. Ang linaw. My goodness.
Sige nga, picture natin. Picture mga magwapo tayo. Tingnan po yung camera. Ang linaw.
Ayan, puti.
Ang grabe.
Ayan, oh.
Oh. Kita yung mut.
Grabe, oh. Yan, oh.
Kita yung mata. Oh, naglalight yung ilong ko. Yan, yan. Profile picture na dyan. Yun oh.
Share natin.
Wag, wag.
Kunin mo.
<laughs> Delete mo. Yan, laptop naman dito. Ang presyo niya, thirty-one thousand nine hundred. Sa mga nasa Taiwan po, ito sa Taichung, yung bilihan po ng cellphone dito sa baba po ng Nova. Mamili po tayo, kakanbas tayo. Bilihan ng GoPro. Ay, babae ngayon, no? Babae nagtitinda. Dito, mga bintahan ng mga headset, mga mouse, mga laptop. Ayan, dito po yung mga cellphone dito. Smart mobile. five thousand, no? Anong maganda?
Mura na yung mga dito, six eight seven plus.
Pwede pa tawag. Hindi po iPhone yung hanap ko. Mag-tiis tayo sa Samsung. May mga Galaxy rito. Ayan, naghahanap po ako ng pang-edit. Meron ditong Galaxy S twenty-two Ultra. fourteen thousand. Medyo malaki na po ito. six three Galaxy Note. Po kami ni Ethan, nagde-decide po ako. Matagal pa naman akong ano, matagal pa naman ako mag-decide. Parang nung niligawan ako. <laughs> Tagal ako sumagot. Joke lang. Dating twenty-six thousand yung Galaxy S twenty-two. twenty-six thousand nine hundred, nine thousand three hundred na lang.
Magan-, maganda yung ano niyan, no?
Ah.
Pag letter A yan, quality pa yan. Pag A B C D yan, eh.
Hmm.
Kagaya dun sa Taichung, parang ito siguro to.
Ah, oo. Ito.
Kasi may mga ano siya.
twenty-seven thousand yung S twenty-one. Ngayon seven thousand na lang, no?
Mm. two five six G B, ang dami na. Para siyang memory card na.
Ano po bang magandang ano, cellphone?
S twenty-two.
Dito, seven two. two five six din siya. Dating twenty-one thousand. Ito, twenty-seven thousand, pinagkaiba niya. Ayan po.
Yung
twenty-seven thousand.
saka dito sa yung ano, yung sa fifty ba?
Oh, dito sa F A. Ah, F.
F S twenty?
Oh, may F A siya eh. Itong isa may S twenty-one lang.
Mas mababa kasi ito, one two eight, one two eight G B lang siya dun, two five six G B na yun.
Parehas sila eh. Oh, two five six parehas.
S twenty-one, S twenty.
Ito, S twenty-one, S twenty-one.
Ay, ito. two five six, six four, six point four.
Pares din ang kulay.
Mas malaki ito yung battery niya, four thousand five hundred.
Samsung po talaga ako, user. Hindi ka nag-try din ng Vivo. Sa Pinas uso din yung Vivo.
Ang Vivo malakas dati yun. Sa, kahit sa Pilipinas malakas pa rin yun eh. Mabenta pa rin yun.
Hmm.
Kahit dito malakas din.
Ah.
Saan dito? Galaxy twenty-two.
Ah, search mo nga ito.
Yung
S T Ethan po yung S twenty-one F E. Uh, pinakuha po natin yung eh. Ayan siya. Oh. Maliit din siya.
parang iPhone style na rin.
Hmm. Samsung po siya.
Hmm.
Ano siya? seven thousand. Uh, testingin natin. Dati siyang twenty-one thousand nine hundred ninety.
Oh, yan na.
Nasa po forty thousand. Ngayon seven thousand two hundred, fourteen thousand. Mga sale po dito sa na, ano namin.
Oh, yan. Bibili na ni bro. Tignan mo nga. Quality ba?
Oh, hindi siya soft touch. Ito ang camera niya.
Yan.
Ito yung front.
Ayan no. Na, nandiyan na si Piolo Pascual. Ayan na.
Grabe. Nakapugi ba rito?
Ayan no.
Nakapugi rito. Kita yung wrinkles ko.
Ang kinis pa yung ano niya oh. Ayan no, ngiting tagumpay.
<laughs> Ganda rin po siya. Parang yung tindera. Initan.
Ligawan mo. Ay, libre no.
Discount. Ah, libre yata ka dali. Baka libre tayo.
Ngitaan mo lang.
Maliit din pala siya. Paturo tayo kay sir kasi Taiwanese yung ano, is yung lingwahe.
You can check the video like this.
Yan pala yun no. Magalaw ba? Ganyan-ganyan mo siya. Ganyan-ganyan mo siya.
Sinuggest ni sir sa atin yung ano, Vivo.
You can try this.
Uh, pang ano, pang camera talaga. Malupit nga naman.
Parang siyang sinaunang Samsung dati to.
Pero twelve G B nga naman oh.
You can try the camera.
Yan, napili ko na po sana ito. Kaso nga lang yung kanyang memory. Ah, wala siyang lagay memory, SIM card lang. Kaya buti na natanong ni Ethan. Dali sana tayo. Iyak. <laughs>
Hindi. Iyan mo na lang para
Yan, check po natin yung A twenty-one kasi yan po yung mayroong memory card.
A fifty-one is the old one, right? Old model?
Yeah, fifty-one is old model. The new one now is A fifty-six.
Oo, A fifty-six.
Yes.
Yan, try natin to dito. Yan, kung maliwanag. Yan.
You can put a memory card and SIM card here.
May card and SIM card.
Yes.
Parehas lang sa akin, ganyan din.
How about the warranty? This one.
Warranty, because this one is S rank, uh, warranty have a uh, half year, one hundred eighty days.
one hundred eighty days.
Yes.
Ah, uh, yeah.
One year?
No, half, half year.
Uh, <laughs> what is the including if I buy this one?
Yeah.
What is the previous or
What is the previous?
Previous, um,
Like, um, screen protector, charger, anything?
charger?
the screen protector and the phone case you need to buy.
M Charger.
We just only have the free cable.
Cable.
Yeah, yeah.
Only cable, also adapter.
No, no charger. Just only the ca- only cable.
Just only cable. Wala daw, ano lang, wire lang eh.
Yes. Because you buy from Samsung, just only phone and cable too.
Ah.
No, I'll buy together the charger and also the wire before in Taichung.
Yeah.
People in Taichung.
Yeah.
Yung last.
This this month?
I think this year.
This year.
Ay, last year?
Uh, because we we have the different activity.
Hmm.
Last year ba? This year ngayon? Kailan ba ako?
Hindi, last ano, Feb, Feb, March. March yun.
Yeah, this year, this year.
Yeah, March.
This year, I, I know, but the activity we every month we will change.
Yeah, yeah.
Hmm.
Oh, palit-palit, no?
So maybe you buy the phone and we give you the like cable or the case, but it's
Yeah.
Pag binili mo na yan, hindi mo na pwedeng ibalik yan eh.
yes.
Pag warranty lang yan.
Warranty here, ha? Yeah, I will bring her. Warranty. If this is, I
What's the warranty if the this one
Oh oh oh.
bring her.
is broke?
No, not broke because the the warranty is from the phone phone problem, not your
Oh, no problem.
Hmm.
Not using.
scratch, not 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 in the
Yeah. <laughs>
Not what is the not the
warranty. Yeah.
Ayoko na.
warranty.
Okay, what's the previous inside? You give?
Wire <laughs> lang daw eh.
Wire only?
Yeah, cable. Just only cable.
Hmm.
Kuripot.
Today, today is Father's Day. Father's Day, what do you give to... Uh, because I'm a father, and you have father.
Mm,
Your father, your marriage, ano?
You have baby now?
You have baby?
no.
Today is a happy Father's Day all the world. Father's Day.
Happy Father's Day?
Yeah.
Why?
Every every father now celebrating Fathers.
Wala pa siyang alam kasi ano eh.
Ah, you don't know.
I I
Di ba sila
Taiwan not celebrate every America,
don't know.
in Taiwan we don't have uh, celebration for Father's Day?
Philippines,
Have you?
Father's
Yeah.
Fathers.
yeah, we we have Father's Day. Yes.
Which month?
Which one?
Uh, August.
Ah, August.
August daw eh. Ah, in the Philippines is
Philippines today, yeah.
Uh, oh.
Yeah, yeah.
oh, it's different.
Okay. <laughs> I don't know.
Okay. <laughs> Okay, I will get this one.
Okay.
And I don't know what you give give to me. <laughs>
Give give my heart. Okay.
Yeah. <laughs> Oh, you're a chick boy, yeah. four thousand eight hundred po yung nabili natin.
Pwede na. <laughs>
four G B, ah, pas
You did you wanna buy a case or the screen protector? I will give you the discount.
discount.
Yeah, yeah, yeah. Uh,
Pag bumili ka na ng case doon na lang sa ano case. Tinanong, so how much the case?
How much na?
mm, uh, because this one I I find it.
Mas mahal yung ano nila eh.
Now is Father's Day. You will give me seventy percent discount.
Wala. August pa lang sila dito. August pa lang Father's Day nila.
August.
Yan.
Ayan, dahil Father's Day po, ah, regalo ko lang sa sarili ko to. Ah, meron tayong Samsung A sixteen. Ah, dati siyang seven thousand four hundred ninety. Dapat ganito na lang, mas malaki yata camera nito.
Yung S T twenty-two.
seven thousand lang eh. Palagay mo.
Mas mala. Saan na rin yung two five six siya?
Mas ma-, mas malaki yata ito. eight twenty-five na eh.
Oh, diba? No, parang mas maganda to. Wait a no. Wait a minute. Ah, uh, this one. six G B na siya eh.
Hindi nga, ay yung ano niya, yung ang tinitignan dito yung appearance ng cellphone kasi ito, yung pinakamababa na siya.
Hindi. Ah, pinakababa.
Ito ay ninety-nine percent kasi ninety-nine percent ito. Sabi niya sixty, seventy? seventy percent.
Ah, seventy percent ah.
Uh, yan yung appearance ng isang cellphone at saka dito.
Ah, yung may mga ito bang type. Yan yung parang pinaka ninety-nine percent.
Mm-hmm.
Okay. Ito, Vivo to sana maganda.
Maganda yan pag ano eh, <laughs> walang memory card oh.
Kaso walang memory card. Baka ano, hindi tayo inaanuhan niya eh kung magkano.
We have uh, a kit now. Uh, only this price you can take the charger and one cable and the case and the screen protector.
Di ba this one is free, right?
No, ay.
Uh, another, another, another.
Yung uh, another?
Yeah, yeah, yeah.
No need this one. We need just only charger and the screen protector. Uh,
Only charger? Okay.
Ah, previous yun.
because I may, may previous na yung sense, bibili ka pa isa, bibintan ka niya, mas malaki yung ano.
Ah. Meron na ako ng ganito eh.
Oh, hindi mo na kailangan to.
Let me check.
Hindi ko na alam.
No need this one because they have they have in the house.
I have also.
Just only
Oh, oh.
This is free? This is free for me?
no may bayad.
Um,
Free yata eh.
this one they, they, they can use this in Philippines.
How many voltage? Volts?
Uh,
Watts?
Same like uh, charger yata eh. Pares lang yata ng charger ng regular cellphone.
Na.
O iba.
Hindi kasi may mga ano lang one hundred ten volts lang eh.
here, this.
two point eight voltage.
They can use this one in Philippines or no?
I don't know. Yeah, you can use.
You can see the origin price is like this.
Nakapag-transact po si Ethan. Nakapag-transact. Ang mahal pala ng case. Saka ano.
Yeah, this is the origin price. I give you twenty percent discount.
So we need forty, forty percent discount just like
Yeah.
four hundred, okay.
this.
No, no forty percent.
No.
That's
My boss will kill me, okay?
<laughs> Kinakabit na po yung screen protector. Kailangan to.
yan po, nabili na po ni bro yung ano niya, pinapangarap niyang cellphone.
Uh, Father's Day kasi.
Ito po isa oh, one twenty-eight G B. Tapos yung battery is five thousand, five thousand yan. Hindi ko pala yung meaning ng yan.
Ayan, nagsulat na po siya ng warranty.
May I know your name please?
Because I, Filipino will watch this video in my, in my YouTube.
Okay, <laughs> thank you.
<laughs>
So you like to make the video?
The YouTuber.
Oh, you YouTuber, okay.
Uh, two hundred, I have two hundred. No.
Ayan, bigayan na po sila ng pera.
Yes, thank you.
Tapos na po ang ano, uh, ito na po yung ano niya, yung gift niya sa sarili niya.
Ay, video mo rin sa'yo na.
Ayan, no.
Ayan, happy, happy Father's Day po. Uh, Father's Day special.
Ayan, no, ngiting tagumpay. <laughs>
Bula-bula lang ako ng isang to eh. <laughs> Nagtatawa.
<laughs>
Kahit ten N T ay ang pa-discount.
Ay, ah, kapag ganito eh, natry ko na doon sa kabila dati nung bumili ako. Ayaw magpa-discount, oh.
Ayaw talaga. Talaga sagad na siguro.
Basta sinabi yung dati bumili ako, may charger na, may wire na. Di ko alam kung last year pa o this year to. Bago umuwi dati.
Ayan, okay na po. Bayad na po natin. May case ba ito? Ayan.
Yan po siya, oh. Bali, five two sixty po yung binayaran niya.
Ito. Oh, ito yung gusto ko sana. Yung dating twenty-six thousand. Ay, ito pala.
Saan ba?
Ito.
Yung S twenty-one?
Oh, it's twenty-one. It's twenty-two. Kaso nga lang, ano, class A na siya.
Uh,
Kumbaga parang, ano yung quality niya, no?
yung appearance ng cellphone.
Pero, matagal na rin.
Mas mababa na. Baliktad pala yun. Ang akala ko A B C D. Ay, S pala yun.
Here, seven forty. Thank you. I give you get uh, I give you a bag.
Yeah. No.
Sige.
Just only the case, the box, and the phone.
Gusto mo ba ng bike?
Yeah.
Huwag na. Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Uh, it's okay.
Box.
Para naman, ano, para naman i- nabili, nabili talaga. Hindi yung nilalagay, hawak-hawak mo na ilalagay mo lang sa box sa motor mo.
Smart.
Ayan nga, smart yung ano nila, smartphone.
You want put inside or put in your your okay.
Yeah, I will put this on.
Here. Thank you.
Thank you very much.
Sure,
Okay,
See you
sure.
thank you. See you again.
again.
Okay, bye-bye.
So, see you again next, next will come back.
Next, this discount, ha?
Right?
seventy percent. Thank you.
Really?
<laughs> Sure, sure. Oh, whatever.
thirty percent at forty percent.
Ayan, nakabili na po tayo at ayan na. At hanap-hanap naman kami ng iba pa.
Sunod mo yung iPhone.
Palabas na po kami ni Ethan. Pabili na. Ako saan pupunta. May aquarium pa. Oh.
Yan, ito yung bilhin mo. I P six nine.
eleven thousand.
Ah, pag inaano natin yung parang siyang ano, water resistant. Sinasawsaw dito yun.
Ah, hindi na maano, hindi na kahit, kahit basain.
<laughs> Siguro.
Palabas na tayo.
<laughs> Nag-imagination ko. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko.
Ayaw magbukas. Yan, pauwi na po kami ni Ethan. At yan, happy Father's Day po ulit. May break na pala, kahit di na pala akong bumati. Yan, pauwi na po kami ni Ethan. Gabi na. Biyahe na po kami. Ang oras ay eight twenty-four. Yan. God bless po sa inyo. Thank you.